Hello, good morning! So, excited ba kayo? Excited ako, gaya ko. Excited ako palagi araw-araw. Alam niyo kung bakit? Kasi nasa puso ko yung Panginoon. Pag open-minded ka, at saka ano, yung baga, lahat ng ano mo, parang inaalay mo sa Panginoon, parang ang gaan ng pakiramdam sa iyo, ang gaan ng blessing sa atin. Lalo pag ano, pag wala kang mga kinikimkim na galit, yun. Gaan ng blessing sa iyo, gaan ng pakiramdam mo sa katawan. At saka higit sa lahat, parang ano lang, easy lang sa iyo yung mga bagay-bagay na akala mo mahirap. Pero yun pala madali, di ba? So kaya, kagaya sa akin, kahit ang daming pinagdaanan, wag mo nang pansinin yun, wag mo nang balikan kung ano man yung nakaraan. Ang haharapin mo is yung kinabukasan, yung bukas. Yung ngayon, iba ngayon. Bukas, iba nga, iba na naman. So kaya, kung ano man yung ngayon, wag mo nang dalhin bukas. Okay? Kung mayroong nagawa na hindi maganda ngayong araw na ito, bukas wala na yun, hayaan mo na. Okay, ganun lang. Ipaubaya mo na lang sa Panginoon. Ang tamang gawin, ipagdasal lang. Ganun lang kasimple para tuloy-tuloy ang buhay. Okay? God bless everyone. Bye-bye.